Out sa inyo lahat dyan, mga idol. Ayan, welcome to Tata Basurero Vlog, mga idol. Ayan, kahit maulan ngayong gabi, mga idol, naglilinis pa rin tayo sa ating area. Kailangan malinis yung area natin, mga idol. Umulan man, umaraw, mga idol. Kahit may bagyo man yan, kailangan malinis yung area pa rin natin, mga idol, no? Kasi meron tayong mga monitoring, mga idol. Ano, kahit umulan din ngayon, mga idol, basang-basa na yung mga tao ko doon sa likuran. Hakot pa rin kami ng basura, mga idol. Ganun yung mga basurero, mga idol. Pag sa araw naman, kahit sobrang init o kaya umulan, andun pa rin yung mga basurero, mga idol. Pag sa gabi naman, okay naman, hindi mainit sa gabi. Ang kalaban lang, yung ulan, mga idol, yan. So, no choice, mga idol, kasi ganun talaga yung trabaho natin. Ayan, kailangan malinis. Kahit mag-alas 9:30 na pala ng gabi, mga idol, ngayon. Naghahakot pa rin kami ng basura, mga idol. Ayan, thank you sa inyo lahat dyan, mga idol, sa walang sawang sumusuporta sa aking vlog, mga idol. Thank you. Ayan, mga idol, oh. Ang lakas kasi ng ulan kanina. Kaya ngayon lang kami nakasimula kasi grabe ang lakas kanina ng ulan, mga idol. Ayan, naawa talaga ako dun sa mga tao ko sa likuran, mga idol, basang-basa na sila. Pero tuloy pa rin. Ayan. Ano? Sa gilid kami ng palengke, alas 9:30 ng gabi, mga idol. Pero tuloy yung biyahe natin. Ayan, thank you, mga idol. Ang dami pa rin ano, mga idol, oh. Grabe, ang hirap sa trabaho niyan, mga idol, pag umuulan talaga, no? Ano? Bagsakan pa rin, dagsaan pa rin yung mga gulay, mga idol. Oh. Grabe yung repolyo. Ang dami niyan, mga idol. Ayan, oh, truck-truck, mga idol, oh. Galing Baguio. Nueva Ecija, yan. Ganyan ka, ano yan, mga idol.
Tuloy-tuloy pa rin yung baba nila, mga idol, kasi ano, ang dami. Kahit ulan, hala, sige. Grabe, medyo hindi na masyado traffic, mga idol, kasi umulan. Ay, mga gulayan dyan, mga idol, oh. Oh, grabeng gulay ngayon, mga idol. Yan, paikot tayo nagma-mopping dito ng basura, mga idol. Kailangan malinis. Ayan, maraming salamat, mga idol. Thank you. See you next video, mga idol.